So yan guys, isang magandang umaga mga ka-farmers. Ito na po yung ating punlang sibuyas. Yan, fifteen days na po ito. Medyo nagbawas, ta, nagbawas ng punla. So ayan, gawa nung ano, nung ulan nasunod-sunod ang pag-uulan dito. So ito guys, yan, yung pagkakaiba ng may taklob. Yan, maganda ang sibol niya, halos sumibol lahat yung sibuyas. Katulad ng walang taklob. Medyo nagbawas ang punla. Ayan, tingnan niyo. Yung organic na tinabon, nawala, inagos ng ulan. Tagal ba naman ng ulan, talagang nawala yung organic, yung iba. Tsaka yung may taklob guys, oh, tignan nyo, dalawang dahon na siya. Ayan, dalawang dahon na. Bago yung huli naming pinunla, sumabay dun sa una. Gawa nung na-late kami ng patubig, hindi nakasapat yung ulan na yung ulan. Kasi nung nagpunla kami, dalawang araw umulan. Kaya late siya. Sumabay dun sa pangalawang punla namin. Ayan. Ayan, manipis. Talagang nagbawas ang punla. Hindi maiwasan talaga yung magbawas. Gawa ng umuulan. Halos, ano to, panay ang ulan. So, sa part na to guys, yan, makapal ang pagkakapunla dyan. Yan. Ito, makapal din, oh. Tingnan nyo. Ano kapal, oh. Di ba ang kapal ng punla? Yan po ang kagandahan naman ng makapal ang punla. Kaya niyang iangat ang lupa pag matigas yung lupa. Pag yung umuulan. Ayan, dabis talaga pag ano, yung makapal ang punla mo pag nag-uulan. Pag matipis kasi ang punla guys, ano siya, hirap yung sibuyas na iangat. Ito, kapal ng pagkakapunla.
Ano kapal oh. Nakita nyo kapal. So ito guys, bali D C T na lata. So yan lang yung napunla ano. Ano, ganun yun naman, liit laang. Samantalang yung iba, napakaluluwang na punla nila. Kasi kami guys, madalang lang ay man, kapal kami magpunla. Yo, anong ano nga, yung panay ang ulan. Pag sobrang nipis kasi ano, hirap iangat ng sibuyas yung lupa pag tumigas. So ito yung una-unang napunla bago ito. Yung part na yan. Ito. Pangalawa to. Sumabay siya sa una. Ano. May organic to eh. Nawala ang organic. Naiagos. Pumunta sa kanal. Ayan. Iba talaga yung ano. May tabon. Maganda siya. Maganda siya pag nag-uulan. So ito naman guys, hindi pa naman na-sprayan to ng pandamo. Ayan, kunti pa lang naman ang damo niya oh. So the best rin talaga yung may taklob na dayami. Ayan. Ayun. Eh, may damo naman to, yung lang yung ano, palay, palay lang siya. Ayan, sumibol na ulit yung mga damo. Ayan, yung pag ganito guys, pwede nang sprayan ng pandamo ulit. Ito ngayong days na to, ah, papatubigan namin, papalubugin para maglambot yung lupa. And sabay kinabukasan, spray na ng pandamo. Sabay ano ulit, magadilig na kami ng abono. Padilig muna. So yun lang yung update natin sa sibuyas mga ka-farmers. Ayun o, kitang kita yung makapal oh. Berde. Berde na siya. So yan po yung tataniman ng sibuyas. Ayan, hindi pa naruruto.